Ayan, so dumating na nga yung asawa ko at may surprise pala ako sa kanya. Ah, ngayon, samahan niyo akong papiliin siya kung ano yung mapipili niya dito. Ayan, kakauwi niya lang, hinaharang siya ng mga anak namin doon sa labas. Ayan, tara, samahan mo ako. Kung magaling siyang pumili, makukuha niya tong ating pa-surprise. Ayan. Yan yung pa-surprise natin. Hindi yan makikita. Diyan ka muna. Yan, tinakpan ko yan. Hindi yan makikita. Wait lang.
Walang ito yun.
Para pampapawi ng kanyang, ah, tawag nito, pagod. Pasok! Ayan. Ang hirap pag walang videographer.
Ano?
Eto, may surprise ako sa kanya.
Ano na yan?
So, naisipan kong ah, gawin itong ano. Makiuso naman tayo. Ayan, papiliin natin siya. Pasok dito, maano yung ilaw.
Nagugutom na ako.
Ayan, nagugutom na daw siya pero madami pang.
Dami pang isip Richie. Nagugutom na yung tao.
Ayan, kakauwi niya lang anong oras na magpo four thirty. Tama? Ayan. Bukas agad ng ref. Ayaw niya ng pa-surprise ko. Tingnan natin kung magaling siya pumili. Ayan. Ang tagal.
Na, na, nauhaw na to.
Na, nangangalay na yung kamay ko. Sa, oh. Woo!
Cellphone.
<laughs> Cellphone yung napili niya. Ay, hulaan mo tong isa.
Hindi ko alam. Ano.
Ayaw mo ng isa? Cellphone talaga?
Cellphone naman dito eh.
Oh, eh dalawa yan eh. Sa kung saan yung napili mo, yun mapupunta sa'yo.
<laughs> Yun lang.
Eh, cellphone talaga.
Malay ko.
Hmm, cellphone yung napili niya. Pero sa totoo lang, yung lahat ng sulat na to is hawak ko siya ngayon. Kaya lang yung isa is surprise para sa kanya.
Cellphone.
Ayan, samahan niyo akong kunin yung surprise kasi yung napili niya is cellphone.
Cellphone.
Cellphone yung napili niya kaya ibigay natin.
Gugutom tayo, no? Ingat na.
At ito na nga, hawak ko na yung cellphone. Pabuksan natin sa kanya.
Cellphone.
Ang ngiti niya! Surprise!
Cellphone daw. Cellphone?
Tingnan natin yung ano niya, reaction niya. Charan!
Cellphone? Cellphone, basag na to. Ah.
<laughs> O, di ba? Nag narereklamo siya. Nagugutom na daw siya. So, ibigay na natin yung tunay.
Ah! Uy, sana. Upo! May, sabi, cellphone. Uy! May plastic, legit yata to. Uy, yeah. Uy!
Hmm?
Mahulog pa yata. Eh. What? Yun!
Hindi siya maniwala eh.
May Oppo tayo guys, oh. Oppo! <laughs> Thank you. Papalitan yung cellphone ko dito kasi naglalag kasi to. Ito cellphone.
Hmm.
Naglalag kasi to.
Tapos yung isang sulat kanina, saan na ba yun? Kunin ko nga muna. Ito. Di ba dalawa yung sulat natin? Yan. Speaker, tsaka yung cellphone. Itong dalawa is hawak ko ngayon. So yung speaker, ito siya. Di ba? Ayan yung speaker niya. Hawak niya ng cellphone, oh, di ba? Nagugutom daw siya pero hindi niya nabitawan yung cellphone. Yan. Ang daming surprise, sana all na lang, no?
Surprise! Buti nga, totoo ba nga, prank lang yan.
Na, yan yung nagugutom, oh. Ayan, meron na rin yan siyang messenger at Facebook. Nakalagin na rin yan.
Sa cellphone din tayo ng bago.
Yan, oh. Ang kanyang speaker na matagal nang ano, ano.
Okay siya. Malinaw.
Ang cellphone niya kasi pag binuksan yan, ay nako.
Laki ng pinagkaiba sa camera. Hmm.
Di ba? Nagustuhan niya rin. Kasi mas malaki yung surprise kong inaabangan galing sa kanya.
Aray ko.
O, di ba? Kaya abangan niyo yung surprise niya para sa akin, mga ka-housewife.
May pang-vlog-vlog na rin.
Ayan, hanggang dito na lang muna.